Ay Lods, ito na pala yung ating mga itik na pinapisa natin ng mga nakaraang araw. Ito ay humigit kumulang 50 siguro. Hindi ko talaga nabilang ng insakto. Lods, ang tip ko dito para sa mga gusto mag-alaga o magpalaki ng itik, nabili nyo 1 day old. Ito kasi walang namatay. Ang sekreto dyan, huwag nyo silang papaano sa tubig, papaliguin sa tubig. I-maintain nyo, i-minimize nyo yung kanilang inumin, na mag ano kayo ng inumin, konti lang muna. Tapos pagkatapos ng makainom, tanggalin nyo na agad. Kasi prone sa kanila yan. Kasi yung mga balahibo na pino pa, pag once nabasa yan, mahirapan sila magpatuyo at saka manginginig sila. So, yan ang dahilan ng kanilang kamatayan at nag-i-stocking sila. So, nag-iipon-ipon sa isang lugar at nagkaroon ng suffocation at isa pa, basa sila. Yun, nagkakaroon ng mortality.